Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-treasure hunters. Sa video po na ito ay atin pong pag-uusapan ang isang napakalihitimong treasure signs na nakita ng ating kapwa treasure hunters. Ang sign na ito ay isang lumang punong bato na hugis uh, mukha ng uh, unggoy. Isa siyang hugis mukha ng unggoy. At ating tatalakayin ito kung ano ang pinapahiwatig nito. Uh, itong bato na ito mga ka-treasure hunters na isang uh, hugis mukha ng unggoy ay uh, marami ang pinapahiwatig nito. Pero meron pong uh, napaka uh, common na pinapahiwatig ang mukha ng unggoy na treasure signs. Halimbawa na lang kung ito ay sa tingin ko dito ay nasa nasa surface, na, nasa surface naman itong sign na ito. Ang ibig sabihin po nito mga ka-treasure hunters ay mula po sa kinaroroonan ng uh, sign na ito ay kailangan nating maghanap ng uh, lumang punong kahoy. Ngayon, bakit lumang punong kahoy? Ito ang paliwanag dyan mga treasure hunters. Ang isang unggoy, ang, ang isang buhay na unggoy ay kadalasang naninirahan yan sa isang uh, punong kahoy. Kadalasan yan naglalaro yan o nagtumatambay yan sa mga lumang punong kahoy. Kahit na hindi luma, basta ang literal na unggoy ay uh, kadalasan yan ay doon sila nagre-relax sa isang kahoy. Kaya sa aking basa dito, sa sign na ito, ay itong sign na mukha ng unggoy ay kailangan nating hanapin dito ang isang lumang punong kahoy sa paligid nito. Siguro sa mula dito sa sign na ito ay uh, kailangan nating hanapin mga fifty meters po ang diametro mula sa sign na ito. O baka mas hihigit pa ng fifty meters ang diameter ay makikita natin ang isang lumang punong kahoy. Ngayon, pag nakita natin ang Lumang punong kahoy ay doon tayo maghahanap ng karagdagan pang marka. Pero sa pinapahiwatig nito ay doon na mismo sa akin lang, doon na mismo sa lumang punong kahoy ang deposito. Ngayon, ang pangalawa na namang pwedeng maging kahulugan nito mga ka-treasure hunters ay isang malaking bato. Kadalasan din sa mga literal na unggoy ay naninirahan yan sa mga malalaking bato. Kaya pagdating sa ganitong sign, i-consider din natin ang isang malaking bato. Sa paligid nito, siguro may mga malalaking bato. Uh, mula, mula dyan, siguro mga uh, fifty meters or mahigit pa may mga malalaking bato sa pangpang. Sa pangpang niyan ay nandyan ang deposito. Ngunit uh, medyo mahirap lang kunin dahil hanging type ang style ng pagkabaon niyan. Kailangan mo dyan ng uh, expertise. Nakahanging type kasi yan pag nasa mga lumang bat, sa mga malalaking bato na nasa pangpang. Yan ang uh, ilan lamang sa pwedeng maging kahulugan ng sign ito. Pero sa pero sa ano ko dito, uh, base sa aking pagsasaliksik dito, parang ito ay nagalaw na itong sign na ito. Kaya uh, malabo, malabo na kung malabo nating mahanap ang ating hinahanap kung uh, nagalaw na ito. Siguro na baka nagalaw na ito ng uh, gumagawa ng kalsada. Kaya nagalaw na ito ng bako. Parang nagalaw na kasi ito. Pero kung hindi man nagalaw, or kung nagalaw man siya pero hindi naman siya napunta sa malayo, may tendency pa rin na mahahanap natin yung lumang punong kahoy o kaya yung isang malaking bato na napakalaking bato yan, mga treasure hunters. At dyan sa malaking bato na yan ay sa pangpang yan mismo, nandyan ang deposito. Ngunit pahirapan nga lang, gaya ng nasabi ko kanina, dahil hanging type ang style ng pagkabaon yan. Dito na naman tayo sa isang uh, napaka-legit na treasure sign. Kung napapansin niyo po mga ka-treasure hunters, itong bato na ito ay parang inidoro. Para pong inidoro. Ngayon, ito po ay kinakailangan natin gamitan ng uh, logic mga ka-treasure hunters.
Ang physical o ang literal na inidoro mga ka-treasure hunters ay dumihan. Dumihan. Diyan tayo dudumi sa inidoro. Tapos yung dumi natin, magta-travel yan doon sa P V C pipe. Tapos pupunta yan doon sa septic tank. Ngayon pagdating dito mga ka-treasure hunters, itong sign nito na parang inidoro, ang basa ko dito, ang deposito na ating hinahanap ay nasa mismong uh, landing ng dumi. Mula dyan, magta-travel yan ang deposito sa P V C pipe, ika nga, at dyan yan papunta sa uh, septic tank. Kung napapansin niyo itong batong na ito, ito po ay may uh, yung parang P V C pipe niya papunta dito sa septic tank. Makikita niyo naman, uh, dyan tayo mismo magbubutas. Dyan tayo maghuhukay. Napakadali lang, simple lang na lohika o logic na ating kailangang iisipin. Kaya sa aking basa dito ay dito tayo mismo maghuhukay sa uh, landing. Ika nga, andyan ang deposito na nakabaon. Ang challenge naman dito mga ka-treasure hunters ay kinakailangan nating i-interpret ng maayos ang mga uh, marker na ating mahuhukay dyan. Dahil marami ang uh, pwedeng ipahiwatig. Siguro nagpapahiwatig niya ng change of direction or kaya naman nagpapahiwatig yan ng uh, danger sign. Kaya kailangan nating uh, saliksikin ng maayos. At yan lamang po sa video na ito mga ka-treasure hunters. Sa susunod na video ay patuloy po tayong mag-upload ng mga uh, iba pang mga treasure signs. Yan lamang po sa video na ito. Maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi mga ka-treasure hunters.